Hallelujah! Ako'y sumi, eh. Hindi ba bawal sumigaw dito? Ah, ako po'y tuwang-tuwa sa lahat ng bagay na nangyari sa aking buhay. Mapagpalang gabi po sa inyong lahat! At mapagpalang gabi din po sa aking brother Mike at sa kanyang pamilya. Mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Ako po ay, ako po ay nandito. Ah, ama, pwede ba umiyak, umiyak? Ah, naiiyak ako eh. Ah, so, parang hindi mapigilan dahil ako'y tuwang-tuwa po. Ako po kasi ay sa loob ng twenty-eight years, ngayon ko lang po na nadama ang tunay na tuwa at saya, kagalakan. Dahil napagmasdan ko po ang masasayang gawaing ito ng Panginoong Yahweh El Shaddai. Ako po ay isang bilanggo na nakalaya na po. Ako po ay naghirap sa kulungan. Hindi naman masyado. Nandun din po ang kasiyahan, katuwaan sa loob ng twenty-eight years. At ako po ay served sentence. Wala po ko iniisip. Ako po ay malayang magsalita dahil ito po ang ibinigay ng Panginoong Yahweh sa akin. Tunay na ako ay nagkamali at nagkasala doon pa sa layang lipunan. Ako po ay nakautang ng buhay. Isa sa mga utos ng Panginoon ay ang bawal pumatay. Ako po ay nasintensyahan ng reclusion perpetua at napasok sa Bureau of Correction na nagtiis nga po sa dalawampu't walong taong pangungulungan. Doon po naranasan ko ang hirap ng katawan, sakit ng katawan, hirap ng damdamin, kalungkutan. Subalit ito po ay naiibsan minsan dahil sa mga masasamang gawain din po doon sa loob ng kulungan. Na kung ano po ang masamang gawain dito sa labas ay doon, meron din po. Marami din po doon. Ako po ay nalulong sa tinatawag na basura. Ako po ay naging drug addict doon. Naging isa akong manlalaro ng karakros. Nagtutungit ako. Ano po? At saka, humihitit ako ng gulay. Sabi, marijuana, ganon. Marami po akong ginawa sa loob ng kulungan sa Bureau of Correction. Wala po akong God. Wara, wara God. Wara akong Diyos. Hindi ko po pinapansin ang mga gawaing ito. Nang akala ko, wala na akong pag-asa. Nang akala ko, hindi na ako makakahumbis sa aking buhay. Dahil po doon sa aking sentensya na napakahaba at parang hindi na ako makakalaya. Ginawa ko na lang pong masaya ang buhay ko sa loob ng kulungan. Subalit hindi ko pansin ang mga ganitong gawain.
Tunay na ako'y kinamuhian na eh. Kahit ng aking pamilya ay hindi na ako napuntahan. Ang aking may bahay, ang asawa, wala na. Wala na. Parang hopeless na ang buhay ko. Nangyari po, marami akong nagawang kamalian sa bureau, pero hindi naman po ito nag-akma sa aking pagkatao. Kaya po ako ay itinapon sa medium. Na medium po ako. Nung ma-medium ako, akala ko po wala na po yung mga ganong kasaganaan. Yung kasaganaan sa mga masasamang gawain. Pero nandoon pa rin po. Patuloy at patuloy sa masamang gawain. Pero dumating ang punto't panahon na ang isang masamang katulad ko po ay maaring hinipo na po ako ng aking ng banal na espiritu ng Panginoong Yahweh. At ako po ay naging pulis o tagapagtanggol sa loob ng medium, naging I K A po ako. Inmate Custodial Aid. Nagbabantay po ako. Pero nandoon pa rin yung pagsusugal, nandoon pa rin yung taros na paninigarilyo, taros na pagsasabo, nandoon. Pero dahan-dahan po. Nung ako po ay masahin, maasahin sa, sa isang simbahan, sa simbahan ng Katoliko, sa medium, nakita ko po doon ang mga nagpupuri sa Panginoong Yahweh. Ang mga ginamit ng Panginoong Yahweh na mga religious volunteer, ang mga preacher, ang mga bisita na hindi ko po pinapansin, na kahit anong klaseng anyaya nila sa akin, didma ko sila. Wara God, dahil wala akong Diyos. Tunay na ang kasarili ko lamang aking naitataas. Pero dumating ang punto't panahon na kahit na nagluluto ang mga El Shaddai doon sa loob ng medium, kapal na mukha ko, nakikikain din po ako. Kapal na mukha ko. Dumating ang punto't panahon na may isang taong pangalang Baay, isang choir member na napunta na rin po sa Sablayan. Siya po ang nag-anyaya sa akin sa El Shaddai na kumanta, mag-choir. Nag-aatubili pa po ako dahil nga sa po nahihiya ako sa aking sarili. Pero sa punto't panahon na mag-choir na po ako, nakakaawit na po ako sa Panginoong Yahweh El Shaddai, doon tumulo, doon ako napaiyak dahil ang Panginoong Yahweh pala ang siyang magpapabago sa aking buhay. Hallelujah. Binago ng Panginoon Diyos ang aking buhay dahil sa pagpupuri ko sa Panginoong Yahweh at ibinigay ko ang aking buhay sa Kanya.
Nawala ang aking mga nasa ng katawang ito. Na nagpursige na lamang akong magpuri, magpuri sa Panginoong Yahweh hanggang sa nagkaroon ng pagkakataon na mga R B O, religious volunteer, preacher na magaling doon, na minsan ay naging, naging isa ng uh, preacher na bilanggo pa rin, napunta sila doon, doon po ang kasiyahan namin ng mga bilanggo, na kapag dumarating sila, sila po ang kasiyahan namin, natutuwa kami, naiibsan ang aming mga kalungkutan. Nagpapasalamat po ako sa ginamit ng Diyos, Panginoong Yahweh, sa mga taong ito. Hanggang sa ako po ay nasipa papuntang minimum. Nadala ko sa minimum. Pero patuloy pa rin ako sa paglilingkod sa Panginoong Yahweh. At doon sa simbahan ng minimum, wala akong sawa na humihipo sa Sacred Heart of Jesus dahil ang aking sinasabi, Panginoon, palayain mo po ako. Dahil pag pinalaya mo ako, mahirap man mangako, pero susundin kita. Patuloy, patuloy ako sa paghipo sa loob ng dalawang taon. At pagpapala, God is good. Dininig niya ang aking panalangin. Pinalaya po niya ako noong Mayo katorse itong buwang ito. At ako po'y napakasaya dahil ang lugar na ito ay nakikinig lamang ako sa radyo. Ngayon, nandito ako sa inyong harapan. Buong pusong nagsasabi, ang lahat ng bagay na sumira sa akin, lahat ng bagay na sa aking bisyo ngayon, sa awa ng Panginoon, hindi ako makapagsalita ng ganito sa totoo lang. Nilisan, iniwan, nilimot ko ang mga bagay na yon at nandito po ako. Purely, nagbago po ako sa aking buhay na sana, nawa. At ngayon, nakasama ko ang aking pamilya na hindi ko akalain na makasama ko pa dahil nga sa po, sa tagal nilang pag hindi pagdalaw-dalaw sa akin. Pero walang imposible sa Panginoong Yahweh. Ako'y nakauwi sa bahay, kasama ng aking anak, kasama ng aking asawa, at masaya ako. Nandito ngayon sinasabi ko ang lahat ng katuruan. To God be the glory! Hallelujah!